What's up mga Megs? Ani ako karon nagsinamok sa Lamlifew Tribal Museum sa Malungon, Sarangani Province. No, kauban nako ang mga uh, kuno amigo nato sa Provincial Office sa Sarangani mga higala, no? Makigala na pud ko og mga media sa Soccsksargen area, no, especially no sa General Santos City. Og mo ni siya, no, gi-welcome mi sa mga cute na mga batang Blaan, no. Uh, kung asa isa sila sa mga attraction sa maong museum. And kana mga beshies, mga megs, gi-welcome mi sa usa ka performance no uh, ni Ma'am Rebecca Ayaw, no, ang president sa Lamlifew Women's Association, og og ipakita gid niya sa mua mga higala kung unsa sila kahawd sa pagtugtog sa kining ginatawag nila nga indigenous uh, music instrument, no. And mo na siya, no. And now kani si Ma'am Joy Infante, ang tourism officer sa Malungon, gitour mi niya sa maong uh, balay, no, uh, traditional house sa mga Blaan. Ug gipakita niya ang mga pipila ka mga kagamitan, no, katong mga centuries old na mga mga gamit sa tribo, no. Uh, centuries old guys, so dugay na gyud, no, mga hundreds na gyud na. And then yang gi kuan sa mo, no, gi-brief mi niya unsa among makita sa sulod, no. Although mao ra man gyud na siya ang makita, no. And then na si Ma'am Rebecca Ayaw, no, uh, gi-explain, no, katong mga accessories, no, mga centuries old accessories na gigamit sa ilahang mga ancestors, no, silang tribo, no, uh, especially sa mga lugar. And then gi-explain niya dire kung unsa na yung mga uh, butanga. And then para di kay di man gid masatisfy, giabrihan na lang gyud niya, no. And then wow, that's their uh, kuan, no, accessories og ilahang mga uh, sanina. And then nagsinamok ko dito sa mga mabal, no, or kaning mga weavers sa maong tribo. Ang siyo pangutana, no, nya mura di ko sa puto, no. Ultimo gani ako gani uh, makina pa lang gani ang gigamit, no. Pag makuan na, pag malambod na ang hilo, aw, wa na, mo surrender na. And then mo na si nanay, no, ang usa sa mga weavers sa maong tribo, o gipakita niya kung unsa, no, kakuti ang paghimo niining ilahang mga uh, ilahang palda, no, o kanilahang malong. Uh, mo nilahang kuan, no, pa nindot kayo tanawa, pero look at that, no, grabe kami ni Loso. Even sa pag-spindle sa thread, no, mano-mano, no, mano-mano ang ilahang ginagamit, no, aron nga ma-sure, no, nga dili gid siya malambot. Tanawa si nanay, no. Oh, hawd kayo kung ako pa na wa na na gisapot na gyud ko. <laughs> Bitaw, joke lang. So mo na, no, gipakikuan niya sa kuan, gipakita gina niya sa kuan, no, kung paunsa pag kuan, no, nga dili lambod ang hilo or ang thread nga ilang gamiton sa pag-weave. And then of course ang mga pagkaon. Oh, lami kini mga pagkaon baya sa maong tribo, no. Mo nilahang traditional dish or cultural dish no, sa ilahang tribo. And of course, gisulayan na namo, no, kauban ng mga media sa Soccsksargen and even mga uh, kuan, no, uh, nag-assist sa mga mga uh, kuan personahe, no, sa provincial government office, no. And then of course i-try ko, oy, um lami kay lang kape. Mm, heaven, naong palang daan, no. O bisag init kay nagkape ko. And then ikaon ko sila hang ko ano kanang san kanang saging na kalimot ko sa mua kay luyang man na, no. And then muna siya mga friend, no, uh, nahimutang ang Lamlifew Museum diya sa Barangay Datal Tampal, Malungon, Sarangani. O kung moadto mo diha may gala or mga friends, mga beshies, uh, kuan, no, uh, maabot mo og uh, og three hours kung inyong sakyanan, four hours pag dili inyong sakyanan. And then kung mo anha ma diha na entrance fee na one hundred pesos, no, kung gusto lang mo mag-view, og naay entrance fee na or four hundred fifty kung gusto mo mo-apil, no, katong gikaon nako. Kung gusto mo mo-apil atong pag nay pagkaon o katong mga uh, cultural performance, no, pwede mo ma-avail atong four hundred fifty pesos. And then pwede lang ninyo i-Facebook si Ma'am Rebecca Ayaw, no, sa uh, i-message niyo sa Facebook, no, aron nga dili daw mo magdungan-dungan og adto dito kay lisod na, no, gamay ba yung area. So dapat naa siya kuan booking, no, i-book na siya ninyo, no. So mo na mong kasinatian, no, uh, pagtakuan hindi tabok pa migsapa. Anyways, hanto diha lang. Bye.